Hello mga kapanay! For today's video, natagpuan ko na ang dalanghita. Tingnan nyo, kaso ano pa siya? Medyo mura pa. <laughs> Binilan ako ng biyanan ko. Kasi nung isang araw, ah, lumabas kami. Sabi ko gusto kong bumili ng bayabas saka dalanghita. Kaso wala akong makita ng dalanghita. Ibang klase ng ganito yung na- nakikita ko. Kamag-anak ng ganito, ano, itsurang ganito pero hindi siya ganito. Yung matitigas yung balat niya pero ano, matamis-tamis pero na mapakla yung, yung lasa. Ganun yung lagi nilang kinakain ng asawa ko. Maganda kasi sa diabetic yun, yung para siyang dalanghita pero mapakla. Yun ang lagi nilang kinakain kasi di ba mga diabetic sila. Tapos ito, madalang lang yung makikita mo nito. Ewan ko kung saan nila ito nakita, kung saan nahagilap ng biyanan ko to. Tapos, tikman natin kasi itsura pa lang nito. Naku, sigurado baka maasim. <laughs> Kasi yan eh, para siyang pinilit bang pitasin kahit na hindi pa pitasin. <laughs> Pinitas na. Ayan, magbala tayo ng isa. Tingnan natin kung matamis o maasim. Pero ako talaga, ah, itsura, amoy pa lang. Hmm, amoy pa lang, amoy kalamansi. <laughs> Naku, sigurado, daig, daig pa nito kalamansi sa asim. <laughs> Yung kalamansi, hilig ko rin yung pinapapak. Ewan ko lang ito kung mahihiligan ko to. Maasim. Naku. Amoy pa lang. Amoy pa lang, nakakakilig na. <laughs> Ayan, oh. Tingnan nyo. Ano kasi siya, parang pinilit ng pitas. <laughs> Binilan nga rin ako ng ano, talong na haba. Kasi dito season na lang talong. Minsan wala. Kaya pag nakakita ng talong na haba yung biyanan ko, binibilan ako. Kaya nga natuwa ako nakita kita talong na haba eh. Ayan, sausawan ko pala asin na may asin na may chili powder. Ako po! Maiiyak ka sa asim. Sobrang asim pala. Sobrang asim nga. <laughs> Parang ayoko nang kainin. Parang ayoko nang kainin. Sobrang asim. Hindi ako nagbibiro. Sobrang asim. Naluluha ako sa asim. Sobrang asim. Sobrang asim. Pero pwede nang pagtiyagaan. <laughs> Pagka ganitong sabi ka sa maasim, di ba?
<laughs> Parang kusang lumalabas yung mm, dalanghita. Sobrang asim talaga. Hanggang isa lang ako mga kapanay. <laughs> Ibigay ko ito sa baba. <laughs> Sinala na lang kumain. Ayoko nito. Sobrang asim. Grabe. <laughs> Ay nako. Pinahirapan ko na naman sarili ko. Last, ayoko na. <laughs> Mahilig ako sa mga asim pero grabe, grabe asim nito. Kakaiba. <laughs> Sobrang asim nito. Parang ibig tumulo ng laway. <laughs> Sobrang asim. Hmm? Ayoko na mga kapanay. <laughs> Sobrang asim talaga. O kaya gawin ko na lang sausawan to, ano? Pag kunwari magprito ko ng talong, lagay ko sa toyo, ano? <laughs> Gawin ko siyang parang kalamansi. Eh, daig pa kalamansi sa asim eh. Ayun mga kapanay, pasensya na kayo. Hindi ko na kaya itaguyod ito. <laughs> Hanggang isa lang talaga ako mga kapanay. Saka na lang ulit tayo kumain pagka, ano na, yung mga tinday eh, yung hinog na talaga, yung matamis-tamis na. Ito, maasim. Grabing asim ito. <laughs> Kung ipapa-rate nyo sa akin sa, ano, one to one hundred, eh, two hundred ang rate ko. <laughs> Lampas pa sa one hundred, sobrang asim talaga. Nai- naiyak nga ako sa asim eh. Oh. Sige na mga kapanay. Babush.